Bakit ayaw niya mag-shine yung sapatos? Bugbugin mo kagad? Sa video na to, ipamahagi ko sa inyo yung aking insights tungkol sa leadership at paano ko ito pinapractice sa iba't ibang mga unit at bakit pinapatanggal ko ang mga hazing, mga malpractices sa training na kagaya ng bullying tactics, yung hazing practices na meron pa rin hanggang sa ngayon habang ako ay commandant sa Philippine Army Officer Candidate School. Ang video na to ay inspired doon sa mga readings, yung mga nababasa ko na kung saan ay natututo ako sa experiences ng iba tungkol sa leadership at paano pala natin i-contextualize ang leadership development dito sa Pilipinas nang sa gayon ay makapag-produce tayo ng mga mahusay, mga strategic thinking leaders na mga Pilipino. So ito yung isa sa libro na nag-inspire sa akin, Supreme Command by Eliot Cohen. Ang pangalawa, itong No Yelling Leadership. Ayan, si Adam. Adamczyk, Wally Adamczyk. Of course, yung libro ni Mark Perry, Partners in Command. Ang kwento ng uh, dalawa sa mga tanyag na mga U S military leaders na si Dwight Eisenhower at saka si George Marshall at paano nila ginamit ang kanilang leadership sa panahon ng giyera noong World War Two. Kung paano na-develop ang leadership ability ni Dwight Eisenhower under sa mentorship ni George Marshall. So, yung mga ganon na mga learnings na makukuha natin sa by reading books ay magagamit natin kung paano rin natin gagawin dito sa Pilipinas na para hindi naman panay physical ang approach para mag-lead ng tao o paano mag-develop ng mga future leaders. Uh, isa talaga sa mga challenges uh, sa training institutions, lalo na dito sa Pilipinas, kung paano tanggalin yung makaluma, Jurassic style na parating idinadaan sa pangbubuli para susundin ng tao. Yung tipong ranggo ang parating nakataya, gagamitin ang ranggo, ang otoridad at yung power para susundin ng mga tao. Kung susuriin nating mabuti sa mga pag-aaral ay leadership influencing lang talaga yun, nothing more, nothing less. I-influence mo siya and kung paano mo gawin yun, mahirap. Bakit? Para ma-influence mo isang tao, ma-inspire siya sa'yo na susundin ka niya, eh kailangan ikaw ay credible. So hindi ka puro kabulastugan. Dapat meron ka dito and meron ka dito. Ikaw ay nag-iisip, At ginagamit mo ito para mag-empathize. Pakinggan mo siya. Ah, paano ka mag-empathize kung hindi ka nakikinig? Puro yes sir, no sir lang gusto mo. So, pakinggan mo yung tao mo, ilagay mo yung sarili mo doon sa kalagayan niya, and then come up with solutions. Ah, kung paano ninyo ma-address yung mga issues niya kung meron siya, anong mga struggles niya, mga challenges, dahil bilang leader, gusto mo ma-replicate mo yung sarili mo. So, hindi yung pwedeng puro paniniga, puro ranggo, sigaw dito, sigaw doon, yes sir, no sir lang ang gusto mong marinig sa iyong mga tauhan. So, paano ko ba ginawa dito sa Officer Candidate School? Share ko lang sa inyo ang ilan. Babalik tayo doon sa framework. Para ma-influence mo isang tao, para mabago ang kanyang ginagawa. Kunwari, may certain patterns of behavior na hindi naayon sa military doctrines, hindi naayon sa mga military protocols, sa tinatawag natin military discipline. Isipin mo ang tatlong bagay. Ano ang kanyang capability? Number one. Bakit niya nagawa yon? Ano ang capability niya na gawin yung bagay na yon? Pangalawa, ano ang kanyang motivation? Dito yon. What motivates him to do this? Bakit ayaw niya mag-shine yung sapatos? Bugbugin mo kagad? Ha? Bakit ayaw niya mag-shine? Anong nasa isip niya? May capability ba siya na mag-shine? Meron ba siyang pang-shine? Meron ba siyang uh, yung gamit? Ha? Para ma-shine yung sapatos niya? Okay, so dalawa yun, ha? Una is capability. Sunod is uh, kanyang motivation. At ang pangatlo ay ang kanyang opportunity. Mayroon ba siyang opportunity to shine his shoes? Okay? So kung maintindihan mo yung tatlo na components na yon, capability, motivation, opportunity, C M O, ay mas madali para sa iyo ang mag-come up ng pamamaraan para ma-influence mo siya, para gawin niya at gugustuhin niyang gawin yung bagay na gusto mong ipagawa mo sa kanya. So walang-wala doon na idaan mo parate <laughs> sa bugbugan. Shortcut kasi yun eh. Ah, shortcut. Pag hindi sumunod, pang! Lagabog ka agad. Ah? O kaya tusok ulo ka agad. So something na painful yun ang ibigay mo para sumunod siya. So kung parati kasing dito, shortcut mo, hindi mo gamitin yung, yung pinag-isipan, yung framework on how to do it, ay takot ang umiiral. Susunod ang tao dahil takot.
So takot lang ba ang papagagamitin natin na tool? Yung fear? That's also addressing motivation. Takutin mo para sumunod. Hindi ba mas maganda kung i-inspire mo para sumunod? So, iyon yung uh, dapat isipin. So, shortcut kapag puro tusok ulo ka agad, puro masi-masi ka agad, i-power trip mo at masarap ang pakiramdam. Kapag ikaw ay halimbawa ay taong baryo, bigla kang binigyan ng kapangyarihan, ikaw ay isang training officer or training N C O. At sa isang iglap, ikaw ay napaka makapangyarihan na tao na kaya mo mangbugbog, walang magreklamo. Kaya mo magparusa at ipakita mo sa ibang mga tao may nanonood, may mga sibilyan pang manonood, ay kaya mong pagulungin right, left. Ah, nagdurugo na yung ulo sa katutusok ulo, kaya mong gawin sa ibang tao. Di ba power tripping yon? Parang nalasing ka sa kapangyarihan. May certain power ka na visible sa'yo. Immediate nakikita mo. But, kung susuriin mong mabuti, ang tao ba na yun talaga ay tunay na leader? Siya ba ay makapag-produce ng isang mahusay na leader o isang abusive na leader? Ang ginagawa ba niya ay naaayon doon sa principles of leadership? Ah, marami tayong mga libro na pwedeng basahin, maliban doon sa pinakita ko sa inyo. Maraming mga principles of leadership. Meron kaming uh, sa military leadership. And of course, uh, context ng civilians, no? Meron ding mga libro. Uh, lalo na sa, for example, ikaw ay nasa volunteer organization, bugbugin mo yon para sumunod ang mga tao mo, yung volunteer organization yon. Say, an advocacy group, bugbugin mo yon. An N G O, doon ka mag-lead. Ah, hindi obra military kung ganun pala ang template natin. Ayun. So, dito sa Philippine Army Officer Candidate School, ini-encourage ko parati na gamitin ang influencing skills para susundin sila ng tao. So, paano nila gagawin yon? Kailangan yung pinapagawa nila kaya nung mismong leader na yon, squad leader, nung T A C O, kami mga officer, kung ano yung inuutos namin, kaya namin gagawin. Pag ni-require namin na masakay sa P F T, kami rin, matataas ang grade namin sa P F T. Nag-exercise din kami, nakikita din kami, dahil nag-exercise kami. Nagbabike, nagtakbo, nag-P R T, nagbabasketball, active. So, by showing how we do it, kahit hindi kami nagsasalita na dapat mag-exercise kayo, na-inspire sila, dapat ganito pala yung mga opisyal, may colonel, major, kapitan, may sergeant, master sergeant, nag-exercise sila.
So therefore, gagawin din nila, naturally. Ay, sundin din natin kasi ginagawa rin nila eh. At kung ipakita din namin ang aming grade sa P F T, may pagmamalaki namin. Dito sa school, requirement ko is eighty-five percent. Lahat eighty-five percent. Kung hindi ka mag eighty-five percent, palayasin kita dito. Dahil we have to set the example. Kasi lagi namin sinasabi, aspire for excellence. Excellence ba yan? Kung seventy lang yun sa'yo, seventy-two, seventy-three, seventy-four. Hindi. Kailangan eighty-five and up. Yan ang excellent para sa akin. Okay? So, yan. Isa lang sa aspeto yon. Pag magsabi kami na you have to wear the uniform properly, kami rin mag magsuot ng uniform properly. Pag sinabi mag-behave kami ng maayos, kami rin ay behave. Hindi kami asal kanto. Pag magsalita kami, puro mura dito, puro mura doon, uh, asal kanto. Yun. At instead na i-shortcut, na sa pamamagitan na puro masi-masi, andyan pa rin naman, of course. Spot correction ang tawag doon. Pag nagkamali, i-remind mo, i-caution mo, naulit na naman, siya na naman, yung squad mate mo, lalo na ikaw, face-to-face leadership yun. Give me one week. Purposive yun. Dahil ipapush up mo siya, dahil alam mo, mahina siya sa push up eh. Meron kang listahan bilang leader, kilala mo yung mga tao kung sino mahina sa push up, sa sit up, sino mahina sa pull up. So kung magbigay ka ng exercise, mag-contribute para lumakas siya sa event na yon. Kung mahina siya sa takbuhan, ah, bigyan kita ng punishment. I want you to, to run around the oval within two minutes. Mga ganun, may example, may time bound. Klaro, anong distance? Kasi meron kang ina-achieve. Excellence. Although, ang dating pinarusahan mo, but may purpose. Eh kung ang ginawa mo, tusok ulo. Hanggang sa magdugo yung noo mo dyan. Hanggang sa malapnos ka kasi magtusok ulo ka dyan sa simento. Anong na-achieve mo ngayon? Pagdating sa P F T? Paatras! Walang i-contribute. Paatras. Para lang sa'yo ang contribution. Yung feeling mong masarap dahil nakapag-power trip ka, parang uh, nasusunod yung gusto mo, yung lahat ng kapritso mo. Yan. Okay, so ka- ang isang, isang leader ay may listahan ng kanyang mga tao. Kilala niya ang mga tao. Know your men, ika pa nga. Alam niya anong grade niya sa ganito, sa mga subjects. Alam niya mahina sa math reading to. Alam niya kung ito ay may problema sa pamilya, namatay ang kanyang, yung kanyang magulang, mga ganun ba, namatay ang kanyang nanay. Kaya pala nakalupaypay. And then, ang kasunod ay makinig. So meron kaming squad leaders time bawat alas nuwebe treinta ng gabi.
Squad leader's time is intended for you to listen to your subordinates and also to give feedback. Oh, ito yung performance nyo, blah, blah, blah. Ito yon. Ah, yung problema mo, ikaw, individualize, hindi generic. Yung problema mo, ayusin natin dahil ganito yon. Ito yung advice ko sa'yo. O bukas, titingnan natin kung ano nang maging performance mo sa sunod na linggo. You improve on this. Yan ang tinatawag na mentoring and coaching. Ha? Hindi puro malas. Puro mura dito, mura doon. Malas dito, malas doon. Mag-utos lang kung ano-ano. Unorthodox na mga utos. Gusto ko bukas may flag ng Hapon. Diyan, andyan sa taas. Para sa ano yun? Dumaan kami dyan eh. <laughs> No, sa P M A kami. Puro kalokohan eh. Gusto ko bukas may isda na nag, na naglangoy-langoy dito. Ilagay mo dito sa, sa ano ko, planggana ko. Anong na-achieve mo? Meron? Walang na-achieve. <laughs> Yun yun. Yan. So, ang mga squad mates naman, o yung mga juniors, ay may tinatawag na squad leaders notes. Ang squad leaders notes ay listahan kung ano ang gusto niyang i-feedback doon sa kanyang senior. So, dalawa yan. Ang squad leader ay may squad leaders notes. Ang squad mates ay mayroong squad notes. Ikukwento niya, sir, ito, nahirapan ako dito. Um, I'd like to seek advice, blah, blah, blah. Kasi siyempre, ikaw yung leader, dapat mas may wisdom ka na eh. May, meron ka ng experience, ituro mo sa kanya. Kasi, tungkulin mo bilang leader ay makaproduce ka ng mas mahusay pa sa'yo. Happy ka doon. Kung mas mahusay pa sa'yo. So, paano siya maging mas mahusay sa'yo kung ginawa puro panira ng mga punishment? Puro bugbog dito, sinira mo yung dibdib. Sampal dito, sampal doon, nawala ang kanyang self-esteem. Puro yes sir, no sir lang yung i-, i sagot na gusto mong marinig. Hindi mo siya ipag-reason out bakit. Kasi bakit nga eh. So, yun ang problema natin. No? So, sa culture, sa military culture, sa Pilipinas, ay leaders are always right. When he is wrong, refer to the first rule. Mm, yan, yung mga makaluma. Ang leader lang ang tama. Tao lang tayo, hindi tayo pwedeng tama all, all the time. So we have to listen also. Yan ang totoo dyan. We have to listen because we are not perfect. Tama? And siguraduhin natin na yung kung ano man yung pinapagawa natin, in anything, kung ano ang pinapagawa natin, mayroong purpose. Klaro ang purpose. At ang purpose mo ay naka-align parati. Ano yung gusto ng army na mangyari sa kaniyang organisasyon, sa organisasyon namin. Ano ang gusto ng school na mangyari? Ano ang mission ng school? Maka-align parati doon. Tama ba? So dito sa school, pagpalakasan ng pag-usapan. Kung gusto ko Na malaman na ano ang performance ng bawat isa. So, meron kaming diagnostic physical fitness test. Pati iba pang mga physical exercises na dapat nilang maipasa dito. Halimbawa, palanguyin ko silang lahat, twenty-five meters lang. Sino ang makatawid? Sino ang hindi? Sino ang sinker? Sino ang floater? Sino ang swimmer? Iba yon, di ba? So, based sa category, meron akong listahan, kanino ako mag-focus para at the end of the course, lahat sila ay makatawid sa fifty meters, yung minimum requirements para sila ay mag-graduate. fifty meters! So, kung may pumasok dito, hindi nag-initiative na matuto ng swimming, at sinker siya pag, pag papuntahin mo sa swimming pool, diretso, nasa ilalim. Ha? Hindi rin marunong lumangoy, sinker pa. Meron namang marunong lumangoy, sinker. Ito, hindi marunong lumangoy, sinker. Meron yan dito. So, yun yung bibigyan mo ng time. So, kung ikaw squad leader, malakas kang lumangoy, marunong ka, mahusay, dapat mag-contribute yung mga exercises mo para ang squad mate mo ay makatawid din kagaya mo. Di ba? No one left behind, ika pa nga eh. In the same manner, kita mo, mahina sa map reading land navigation, maghanap ka ng panahon, pagkakataon para maturuan mo rin siya sa level mo. Hindi nakaasa parati sa instructors. Kasi ikaw, one-on-one, kaya mo siyang i-coach. Mga example, di ba? Sa marksmanship, nakita mo, struggling siya. I-analyze mo mabuti, bakit ka, kung saan-saan ang bala mo pumupunta. Okay? So, anong interventions natin? Mag-recommend ba siya? O maghingi ba ng extra bala? Mga ganun, mga example lang yun, mga solutions. Hindi makapasa, for example, sa rock march, nagbaback down. Dapat alam niya anong rason. And he can come up with solution. Ika pa nga, ang mga leaders ay nakaka-identify, yung mga mahusay na leaders, ha, nakaka-identify ng mga problem, nababasa niya, na, na, he, he must be able to frame the problem and come up with the holistic solution. Hindi yung pansamantalang solution. Holistic solution pang, pang matagalan. Okay? Ayos ba yun? Yan, yan. So, challenge, dahil may kultura na hanggang ngayon nananatili na gamitin natin yung power, pinakamadali, power trip natin. Ah, masarap ang pakiramdam kapag uh, ma-demonstrate natin na napaka-powerful natin ng mga N C O, mga opisyal. Pero ang tanong, kailan tayo magbabago for the benefit of the organization? Kailan tayo talagang tunay na mag-align doon sa objective ng ating Philippine Army, ng ating Armed Forces of the Philippines to become an organization, an armed force of the Philippines that the Filipino people are proud of. Yon ang ating huwag nating kalimutan. At kailan natin i-align na i-focus natin doon sa skills training, knowledge, kaysa puro pahirap. Dahil in the end, pag makigera tayo, hindi puro palakasan lang yan. Combination yan. Malakas ka, kaya may physical education, military skills, mahusay ka, tactics, yung attitude development, yung character development, importante yun. Anong character development ang maituro mo, mai-share mo, ma-instill mo doon sa mga tauhan mo? Kung puro bugbog dito, puro masi-masi, puro pangmamalas na wala sa lugar, walang karason-rason. Hindi mo maipaliwanag. Bakit mo pinapagawa yung bagay na yun? Anong klaseng character ang dinidevelop mo doon? Yun ang tanong. Ha? Hindi lang yan puro physical eh. Character development is very important. And in fact, mas maganda para sa akin kung bibigyan ako ng tao na may positibong attitude kaysa puro skills at puro lakas. Dahil teachable ang taong may attitude. Teachable. Madaling turuan. Yan. That's how I approach doon sa aking mga hawak ng mga kadete dito. It may not be perfect, but we are continuously improving on the way we conduct our training by conducting research, survey, mag-feedback session kami at mag-identify kami ng mga best practices at yung mga lessons, mga negative, tanggalin namin. Kung ano yung maganda, ipagpatuloy namin. And most importantly, we listen to others na may magandang inputs, may insights. Kikinig kami kasi we do not monopolize ideas, good ideas. Hindi kami mag-monopolize. That is something that we accept. So I hope you learned something from this video, and if you like the ideas that are being shared, make sure you must be able to hit that share button. Lalo na doon sa mga mag-a-apply at mag- gustong maging sundalo, gustong maging warrior leader someday, i-share nyo rin doon sa mga nagpapaniwala no puro masi-masi, puro pananakit ang tamang pamamaraan para maghubog ng leaders. Maghubog ha, mag-develop. Yung tanong nga eh, paano mag-develop yan kung paatras? Pagka-graduate, parang wala namang alam to. Malakas lang sa takbuhan, parang walang alam. Kung i-test mo, hindi man makapasa. Pag ipakwento mo sa pinag-aralan niya, hindi niya maikwento. Dahil puro masi-masi. <laughs> Puro pananakit, puro pang power trip. Yun na lang yung naalala nila. Puro tulog sa klase. Okay lang, basta Nagawa yung pangpa-power trip sa kanila. Okay, palaisipan na para sa lahat. Walang personalan. Talakayin lang natin kung anong ikabubuti para sa ating organisasyon at sa ating bayan. Maraming salamat! At uh, salamat din sa lahat na sumusuporta sa aking channel at sumusuporta sa aking advocacy na magsulong ng mga positibong pagbabago sa Armed Forces of the Philippines, lalo na sa kinabilangan ko na Philippine Army. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.